Sa 7-Eleven?
Oh, mag-hello ka muna dito, Ate Janet.
Ah, hello po, magandang hapon po mga kaTechRam, Kasit Mary, Kajano, Alvin the Box, Kapo ni Alde.
Meron po tayong special visitors, KaTechRam.
Opo.
Galing pang...
Ah, galing siya Amerika pero andiyan siya galing, nagpunta kasi siya ng US Embassy ngayon, gusto na raw nilang dumiretso dito. Dapat isi-shipping yung order nila. Ah, sila na lang daw pipick up dito, wag na lang daw i-shipping.
Ah,
Para daw makita ka.
okay.
Oo.
Grabe naman nun.
Oo, tagal na niya.
Akala ko si Kuya yung gustong ano.
Kayo, siyempre. <chuckles> Kasi matagal na raw niya kayong ano eh, iniidolo.
Okay. Ah, pwedeng pakilala natin yung pangalan.
Ah, siya si Tita Imelda.
Tita Imelda from America.
Oo, from US.
Ayun, excited na ako ma-meet si Tita.
Oo, ang tagal na nating customer yan.
Tapos umorder pala siya ng mga piyaw.
Piyaw. Mm.
Oh, pero nakita ko yung ano ni Nanay Jack kanina, parang ang laki ng in-order ah.
Meron nga siya in-order na malaki kaso wala na daw tayong stock.
Oh. Ah, naghahanap ng mas malaki. Mahal.
Tinawag ko yung kay Kapo.
Nakakahiya naman.
Hindi kasi
Wala kasi, nagkataon wala na stock, diba?
nagbalik kasi ako dahil hindi na kami nakakapag-live. Eh, mag-i-inventory si Ma'am Kat kaya wala akong stock.
Oh. Wait lang. Yung ating, Diyos ko. Kaya pala eh.
<laughs> Dede na nga.
Oh.
Narinig ang nanay niya.
Dede.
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 Good evening po.
You want dede? You want dede?
Oh, you kiss them, kiss them.
You want dede?
Pogi.
Oh, you kiss them, kiss them.
Oh, you. Where is your beautiful smile? Your beautiful smile. Oh, your beautiful smile. Where's your... Meron siyang ano, no? <laughs> Oh.
Parang may ngipin siya.
Meron siyang dimple, ano? Isa lang.
Dede.
Oh.
Dede.
Dede. Tatay, nanay.
Oh. Sige. Sige, you smile, you smile. Where's your beautiful smile? You smile, you smile.
Ayaw na.
Ano bang lalabas ang
Oh, hindi kita.
Ah, maaga.
maaga lalabas? Kasi naglalaro na siya.
Saan? Oh, nandun nga si Kuya.
Ha?
Oh, anak, mag-hello ka.
Sabi ko, yung baby daw mo nag <laughs>
Yung baby damul. <laughs> Oh, Ishmael, Ishmael.
Baby damulag daw.
<laughs>
Sabi ni nanay.
Ay.
Magkano po sana siya, Tita Imelda, manonood sa, ano, sa basketball? Sabi ko nga, ha?
Hindi na ba may laro?
Si Noah, hindi nakukuhanan yung laro na Noah.
Alin?
Sabihan mo kami, Ate Janet, para mapakita natin yung galing niya ngayon.
Finals daw.
Sa finals.
Oh.
Sa finals. Wala pang
13, ano araw yun? Wednesday.
Ano nga may pasok?
Sa 13.
Yari na exam.
Ay, oo. Next ano.
Fourth grading na kayo, di ba?
Third pa lang.
At third pa lang, napaka-advance ko.
Uy, ang advance ko, Sam.
Talaga ako tinititigan niyan. Grabe. Nangingilala.
Raven!
Kapakitang kilos ka daw. O, jump, jump.
Ah, jump, jump.
Jump na po.
Jump, jump, jump. Jump, jump, jump.
Lahat na anak mo, Tisoy. Tisoy Tisoy. Akala ko noon ang maputi si Ramsey.
May mas
May mas maputi pa pala kay Ramsey.
Baka yung next dapat
May pinakamaputi.
May maputi na. Nako, Kuya Dave, may pinakamaputi daw.
Ipakita mo nga, kuya, yung tinatago mong angking kaputian. Wow, itatago. Ay, sus, nakikimarites naman.
Hintay lang natin si Tita Melda. Melda, Imelda.
Imelda.
Ang ganda ng pangalan, eh, no? Imelda Marcos.
Baka si Imelda Marcos.
Mm.
Ay, sus.
Ay! Oo.
Kuya.
Naku, naku, dangerous.
Hindi, nasobra na.
Ano yung ano
Nasa na kaya sila, ate? Kanina nasa Enviro, eh, no? Baka nandyan na yun.
Ah, siguro. Kasi nasa ano
Hindi, sana pinawis mo yung pangalan ng bahay.
Opo. Opo. May sementeryo na po kayong dinaanan. Sentro dos po.
Mesan!
Opo. Ay, hindi. Ala po yan, tita. Diretso lang po. Basta kayo, wala po kayong crossing ano. Ha?
Unang tawag ito.
I need to go to the house, but no,
Now?
I'm meaning I can make
Ah, may pandisalan po.
You need to wait for me.
No, I'm saying Did you study with Teacher Mary Rose na?
We're not gonna slide.
Ah, diretso pa po, tita. Ano kayo? Opo. May sementeryo pa po kayong dadaanan.
Oh, pag ano na lang.
I said I don't want. I said I don't want.
Tita, ang titingnan niyo po, may mga nakalagay na po Sentro, Sentro Dos po.
De, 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 de.
Yung sa dead end kamo, kumaliwa ba? Baka kumanan.
Nahirapan daw po si Kuya sa kanyang, mamaya na.
Kaliwa po kayo, tita. Diba, Lisa's, ano po yan? Kakaliwa po. Opo, kakaliwa po, dire-diretso.
Okay, your power.
Opo, ano nyo na po dyan, sementeryo.
Wow. What's your power?
Paglagpas niyo po kay Lisa's store, may cemetery na po dyan, tita. Opo. Opo, mga ilang ano lang po, ilang purok na lang po yan. Makikita niyo po Sentro Dos.
I get my powers. I will
Pag nasa Sentro Dos na po kayo, malapit na po yun. Andun na po, mismo ano.
Dapat pala sinundo mo na kayo.
May tower po dito eh.
Unang tower ta.
Tanong niyo na lang po dyan sa Sentro Dos kung saan po kayo. Liliko po kayo pag po nasa Sentro Dos po kayo. May lilikuan po kayong ano. Kaliwa ang likuan. Basta may lilikuan po, opo. Opo, may kanto po yan. Ah, sige po.
5 minutes, nandun na. Tara, dito tayo. Na. Ayan na natin. Kids, come here na. We have, ano. Let's welcome our visitors.
This is my chance to see them. Leaf power to me. Grass power to me.
Yeah.
And flower power to me.
Be careful. Be careful, be careful. Naglalaro po sila doon.
Pintura!
Bagong pintura yan, Bert, ha? Ano pa, basa pa. My son, Gian, where's your slippers? Ano natin, welcome natin yung ano. May bisita tayo, maghintay tayo dyan.
Hello po, mga Hello po, mga kaTechRam. Hello po, mga kaTechRam.
Okay, behave, behave, behave. Behave lang ah.
Where are the visitors?
Let's wait them. Si Tatay Albert po nandyan.
Maganda pala, tatay. Gwapo pala ako pag may ngipin ako.
Saan tay? Ah. Sino po nag-edit?
<laughs> Yung kaibigan ko po.
<clears throat> Sino kaya nag-edit? Relax lang. Behave muna kayo, behave.
Pogi ni Tito. Pogi ni Tatay Ram din.
Oo. Oh, behave, behave muna, behave muna, behave. We have visitors. Naku, napano to? Who did this? Nako.
Ganda pa
Naku, malulungkot sila lolo't lola niyan.
Motor.
Anong nangyari, no? Ba't di kaya nila... Nako. Nakakalungkot naman.
Tay.
Malulungkot si... Beautiful daw, beautiful.
Tay, pwede po suotin ko po yung bagong tsinelas po.
Oo naman.
Tatay!
Oh, behave muna, behave muna. We have visitors.
Thank you po. Sino po yung visitors po?
Bisita. May bisita tayo, si Tita Imelda.
Yay! Behave!
Behave, behave ba?
Babe, walang sisigaw.
Okay. Malapit na sila. Baka nandyan na sila sa ano.
Yay! Yay! Yay!
No, papawisan ako. Papawisan ako, isa.
Masyado kasi
Behave! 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 Tay, katulad po kayo tsinelas po.
Yeah, it's so beautiful. Ano yun?
Yun po yung sinasabi po nila ko, Tito. Kala po nila bumabato po kami po sa bubong. Sabi po ni Tito Poren. Tay, frozen po, oh. Frozen.
Nasaan?
Frozen.
Can I see?
Yeah.
Ah, okay.
Yan po sana po bibilhin ko kasi po maliit po.
Walang available. Okay.
Love you more, Tatay.
Love you too.
Love you too.
Okay.
I love you too, Tatay Ram. At
Oh, habang hinihintay natin yung ano, dance muna kayo, dance.
Sige po.
Ah, wait lang, sandali.
Dance, dance.
Nasaan yung sayaw natin?
Tatay, ganito po. Dance, dance, sila, hands, and Jesus. Yes. Ako muna.
Okay.
Ako muna po.
Wala na muna ba? May review po ako.
Darating yung bisita, mag-bless kayo.
Ano po bisita po?
I love you lang ba sa niyo to?
Ha?
Tara! Go! Go! Sabay lang kayo!
Dito na muna kayo.
Wait lang!
Saan?
Ah, English po.
English, di ka ba makakahintay?
I like po me!
Dito na kayo.
Tay, kanina pa nag-English po ako dun po eh. Sabi ko, let's go, guys! Uy, wait lang, guys!
Ayun na. Okay, let's dance. My son, you dance also.
I can dance! Go!
Oh my God. So amazing. Bert, nasan yung sayaw mo?
Super girls! Ay, ayoko na super girls po.
Okay. Last showdown. Oh, my Gian is so good. Ate Summer, Angel, Angela, Clark, Angelo, Kuya Nico. Okay. Wow, my Gian is so good.
Oh, ouch! My.
Okay, more?
I want more.
Okay.
My.
More daw. Yeah, there's a, okay. Ah, this one.
Go, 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 Ma! Let's go! Go, Amalo!
Okay. One by one. <laughs> Nakakatuwa yung mga bata.
Uy, ang bigyan, marang!
Go, Gian! Come on! Oh, no! <laughs> It's okay, it's okay. You go there because it's ano here, Makate. There lang.
Bubukan bulaklak. Sige, sige! Sige! Ako yun muna. Si ano, Princess, come here. Sige! Sige! Bubukan bulaklak. Wait lang! Come here, Sam. Ikaw na lang. Sige na, ikaw. Uy, ba't ako? Bubukan bulaklak, papasok ang pare, sasayaw ng dagat, saya, saya,
No, be careful, be careful, be careful. Why?
Because you're not looking at James' dance.
Where?
He went over there.
You call him. Oo nga eh. Oh, you call him, you call him.
Sa dulo po, meron po mga
Yeah. Wow, so good.
Sa peryahan.
Ah,
Ah, kasi
sabi ko, behave, behave. You have visitors. Behave lang.
Ah, makikita, pagpasok niyo na po, tita, makikita niyo na po si TechRam.
Naghihintay po kami, Tita Imelda. O, turuan ko kayo ha. Welcome po, Tita Imelda.
Welcome po, Tita Imelda!
Okay, good job. Where's my son? Come here. I can't see your dance.
Ayoko na.
Ah, pagod na. Okay, sige, wag na, wag na.
Gusto pa namin. Gusto pa namin.
Hindi yung dance, wag na. Yung ano na lang, pag-welcome na lang. Nangati na sila dahil sa ano. Maano po kasi to? Yung ano ni Tito Poren.
Yes, Presi.
I can see your dance. I told you I want to see your dancing moves. Dance moves. Hindi, sige. Okay na. Malapit na yung bisita natin.
Meron na ako! Pagod ako. Pagod ako, tatay. Napagod ako. Tatay. Beep, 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 beep.
No, sige na, parating na yung mga bisita natin.
Yay! Ako pa, hindi pa. Ako naman, pakis. Ako naman, tatay, pakis.
Lahat kayo niyan, kikis.
Kiss tayo, kiss! Ako naman. O, isa lang. Tama na. Tama Off.
Okay na. Baka lamugin niyo na naman ako eh.
Hindi na po tayo, promise. Hindi na po.
Okay.
Isa-isa na lang po bawat buwaga po.
Ah, okay.
Buwaga po, kikis po kami. Tsaka, opo, susunod na mawaga.
Isa sa umaga, Ha, tanghali, At saka isa sa gabi.
Opo. Sa hapon, tatay, sa hapon. Tsaka isa sa Asan yung ano ko?
Okay. Oh, sige. Oh, gagawin natin. Nasa bulsa ko pa. Natapon-tapon pala.
Ay, ayun na, di ba tatay yun? Kay Tito Lito po, na ano po yun. Baby. Ang ganda yung bahay ni Tito.
Tita Imelda, saan na po kayo?
Tita Imelda, nasa po na kayo? Nasaan na po kayo? Nasaan na po kayo? Tita Imelda, saan na po kayo? Dito lang po kami. Dito lang kami.
Sige.
Yay! Woo! Bawal tayo maglaro. Bawal sa ano, sa playground. Bawal din. Dito daw. Okay. Ayan na sila. Saan? Ayan na Oh, tabi mo na yun, Angel.
Ayan na.
Tabi mo na.
Oh, itabi nyo sa ano ha. Magbe-bless kayo ha. Sabihin nyo, welcome po Tita Imelda.
Welcome po, Tita Imelda!
Ay, dito po. Sabihin nyo, dito po.
Dito po! Dito po! Dito po! Dito po! Dito po! Dito po!
Ayun na yung ating bisita. Dito po, dito.
Dito po! Dito po! Dito po!
Dito po. Dito po. Sige, dito po. Ganun man na.
Dito po! Dito po kayo dadaan! Woo! Woo! Yay! Tita Imelda! Tita Imelda! Welcome po!
Welcome na. Sige. Dito na lang. Paano mo dito? Para, sige po.
Tuloy po kayo!
Yan. Okay na po. Okay na.
Okay na po!
Okay na.
Okay na po! Okay na po!
Okay na, sabihin mo. Yan.
Okay na po!
O, hintayin nyo ha. Behave, behave.
Behave! Behave lahat! Kayo!
Oh.
Welcome po, Tita Welcome po!
Hello.
Oh, hi!
<laughs> Naku. Sumalubong.
Oh, thank you. Napakawala-wala kami. <laughs> Bless you. Hi, Dave. Oh, ang gwapo.
Bango daw po, bango po.
Oh, bless you. Ang baho ko.
Hindi.
<laughs> 2 o'clock kami madaling araw umalis kasi sa Pangasinan.
Sino po kasama nyo?
Si nanay kasi nag-report siya sa US Embassy.
Ah, yan ang...
Pero
Saan si nanay? Ayun, ayun. Mag-bless tayo doon sa kabila. Ay, hintay muna natin si Tita Imelda.
ano namin, sabi ko sa kapatid ko,
Hintay natin si Tita.
Ang bango po dito po.
Hindi yan yung maamoy, yung sa loob.
Nagtatagal kami sa US Embassy.
Opo.
Eh, binigyan lang yung ano, yung website. Doon na siya mag, ano, may mga isasign yata siya na paper. Kasi ayaw na niyang bumalik sa US. Gusto niya mag-for good na lang dito sa Pinas. Kaya
Tara po, pasok, papasukin mo muna natin Okay lang po ba?
Naka-vlog po yan. <laughs>
Sige na po. Okay lang po. Yeah. Papasukin niyo sila nanay.
Inuubo siya, ayaw niya.
Ah,
Yan yung mister ko.
Ay.
Dalawa lang kami umuwi.
Hello po. Pababa, si nanay sabi ko baba muna ho eh.
Oh, bless you. Nandito. Sa, Nay.
Ay! Nay, kumusta?
Pakita ka lang, Nay.
Magpakita ka lang.
Ay, hindi ko, baka nahiya sa camera. Magbe-bless lang ako. Kuya Bert, hawakan mo to.
Babad siya sa ano. Minsan tulog na siya.
Nay.
Be-bless lang ako kay nanay. Nay, bless po.
Oo, kasi ano yan si Deb. Magmula bata.
Ay, ang dami pala. Bless po ako, Nay. Nahiya pa. Kumusta po? Baba ho muna kayo. Kain ho muna kayo. Tara, Nay. Nay!
Hindi yan natutulog. Nakatutok.
Nahiya yata sila nanay. Ah, sige, sige, sige po, sige. Oo, sige, okay lang.
Pakita mo na lang.
Anak, mag-bless ka na lang kay Lola.
Mula umpisa, sinusubaybayan niya hanggang ngayon.
May mga lola ayaw pakita, nahihiya.
Mahiyain.
Okay lang, La.
Rocky! Yung pinsan ng asawa ko.
Dito muna.
Ito yung pinsan ng asawa ko rin.
Eh, tara po, sa loob na tayo para kung hindi bababa sila Lola.
Ano ba?
La, pasok lang ho kami sandali. La, opo. Ayaw niya magpakita. Pwede, La, pwede namang walang camera eh.
Oo, pwede daw walang kamera, Nay.
Oo, sige po. Pwede namang walang camera.
One month.
Oh, wala pong camera, sabihin niyo. Nahiya sa camera si Lola.
<laughs> Kulang pa, ang daming mistake. Yung engineering na ano.
Oo.
Kaya sabi,
Wala, walang camera. I-off ko to. Ngayon, walang camera. Ilalayo natin yung camera kay Lola.
Takot. Pero alam mo yan, ano yan, magdamag. Kagabi, nakikita ko na naman yung cellphone.
Oh. Mm.
Naka-on. Sabi ko, "Nay, on yung cellphone mo, bakit ayaw mo patayin?"
Mm.
Kasi bilhan ko yan ng iPad. Sabi niya, "Hindi, nanonood ako." Eh, pero ano, humihilik ka na.
Oo.
Nakatutok pa rin sa'yo. <laughs> Sabi, hindi, wala nang ibang ano, puro.
Hala.
Sabi niya, "Oh, di, wala na si David, di ko na nakikita." <laughs>
Ah, nakakaano naman.
Ano siya, oo, mula nung ano, nung umpisa kay Deb.
Ah.
Yan na. <laughs> Pero ako naman, on and off kasi nga sa trabaho. Pero naka-on ako sa TV. Hinahayaan ko na lang sa salas na naka-on.
Hmm.
Pero nasa ano ako, kwarto.
Ah, si Tita Imelda, ano pong pangalan ni Nanay?
<laughs>
Si Nanay Perla.
Perla, Perla Laitan. Kabo-birthday lang yan nung ano.
Oh. Wala pong camera na, hindi ko po iaano sa inyo, natatakot po siya, nahiya siya.
<laughs>
Tara po.
Ayaw na niyang bumalik talaga, ayaw niya.
Hmm.
Kaya wag ko nang pilitin kasi matanda na.
Ah, tara kung ano, Tita Imelda.
<laughs>
Anak, tingnan mo si Lola Perla pala.
80 years old na yan.
Oo.
<laughs> Rocky!
Tara po, tara.
Ayaw. Ay, pag
May in-order pala si Tita Imelda ka TechRam.
Wag na i-vlog yung <laughs> ano, yung cake.
Mm. <chuckles> O sige, okay na po to, Tita.
Oo, kasi nakakahiya.
Thank you.
Mamaya makarating sa coworker ko.
Okay, okay.
Ayun kay ano ito, kay Tech June.
Apo, kay Tech Jun. O sige, doon muna kayo sa ano, para Lark, doon muna kayo sa kitchen.
Yung pinuntahan
Angel, doon muna kayo sa kitchen. Dito na lang, Kuya, dumaan. Sige, Tita.
Tara, dito na lang tayo sa labas.
Hindi po, ayaw.
<laughs>
Ayun, si Nanay Jack naghihintay po sa inyo.
Oh? Ala, dumi ko. <laughs> Kasi 2 o'clock AM kami umalis ng Pangasinan.
Ah.
Kasi wala pa po.
Yan, thank you sa pamilya po ni ano, ayaw pong ano, nahiya po siya.
Walang tulog nga.
Papakita po sana namin yung ano.
Hi. Hi, Nanay Jack.
Okay, thank you Tita Imelda, kay Lola Perla. Thank you.
Ang bilis na eh.
Nak, message na lang pala kay Lola Perla, mapapanood niya to.
Ano po, thank you po sa panonood po, Tita, and sa pagsuporta niyo po sa amin.
Tapos kay Tita Melda, Imelda.
Kaya po, Tita Imelda, thank you po sa pagmamahal at suporta niyo po at sa pagbili po ng mga ano po.
Thank you, Tita. Thank you, thank you. Kay Lola Perla, thank you ulit.
Thank you din. Ang bait ninyo. Bait, bait.
Thank you, thank you.
<laughs> Talaga sa Ako, saludo.
Wait lang po, mag-ready lang po kami ng ano, KaTechRAM. Ayan po si ano, si Ben Ben.
Ito yung ano, oh, pero ano ko siya, yung anak ko, inano niya. Yung
Bye, KaTechRAM. Thank you.
Oh, kasi naano ko siya. Sabi niya, "Do you want, ma'am?"